Kung matatandaan niyo po yung description na itong si Mister Robin Padilla, na kuno nga ay nasa maliit na kwarto si Digong, maliit lang daw ang butas ng uh, kanyang kwarto at doon inaabot yung kanyang mga pangangailangan. Kung iisipin mo sa edad ni Digong na eighty, talagang kaaawaan mo. Talagang maaawa ka. Um, wag na lang nating isipin na ito ay isang tao na napakarami ring ipinahamak. Di ba? Napakarami ring winalang hiya. Totoo na nakakaawa ang kalagayan ni Digong. Kung gano'n ha, kung talagang Bartolina type yung uh, kanyang kulungan na sinasabi nga ni Mister Padilla. Pero kasi, knowing the Padilla, knowing Mister Robin Padilla, knowing um, the pro-Duterte senators, talagang gagawin ang lahat para magmukhang kaawa-awa lalo si Digong. Hmm. 'Di ba? Unang-una, deserve yan ni Digong eh. Dahil wala pa man siya sa kulungan, hindi pa man siya nakukulong, may kayabangan, sisipain ng I C C at kung ano-ano pang pagbabanta sa I C C. So ayan, yan, naandyan ka ngayon sa pinagbabantaan mo, naandyan ka ngayon sa um, pinagsasalitaan mo ng masasama at kung ano-ano nakabulastugan. So deserve mo yan, ginusto mo yan. Diba sabi naman ni Digong ay uh, aakuin niya ang responsibilidad. <laughs> Pero balikan natin yung Bartolina ko, no, netong si Padilla. Nga naman, uh, of all people, talagang, talagang eto pang si Mister Padilla, or talagang etong si Mister Padilla, ang pwedeng mag-describe nga ng Bartolina dahil nga, dahil nga siya daw ay may experience niya na. Pero kasi iba sa ibang bansa eh, lalo na po ang International Criminal Court. At eto rin, ang ibig sabihin na ito, napakababa ng tingin mo, Mister Padilla, sa, sa International Criminal Court, na kung tutuusin, um, marami nang magpapatunay kung gaano ka-equipped ang, ang mga kulungan or detention facility dyan sa, sa I C C. Meron pa nga daw ng mga recreation uh, facilities ang lugar. So wala tong katotohanan. Wala tong katotohanan. Ang lakas naman po ng loob ng mga katulad ni Mister Padilla na gumawa ng ganitong klaseng kwento. Ano ito? Talagang gusto niyong ilugmok ang mga D D S. Kasi ngayon, ang mga D D S, oy, kawawa naman si Tatay Diggs, di ba? Yung iba dyan, um, Lumalabas sa kanilang mga social media uh, platforms at nag-iiyak at kung ano-ano, 'di ba? Tigilan na po natin ang kadramahan na ito. Hindi nakakatulong sa ating pag-unlad ang drama nyo na yan. Ah. Kasi dumadalaw yung mga kaanak ni Digong. At kadalasan, ang sinasabi nila, in good uh, condition naman daw si Digong. Uh, in good spirit naman daw si Digong. So ano ba talaga? Anong kasinungalingan ito, Mister Padilla? Ah, may edad na daw kasi, walang nag-aasikaso. Eh anong gusto mo? Ikaw mag-asikaso? E di samahan mo na lang doon sa kulungan. O kaya si Bato de la Rosa, di ba? Wala siya sa Bartolina. Yan po ang uh, mariin na binitawang salita ni Attorney Kristina Conti, I C C Assistant to Counsel. Wala siya sa Bartolina. Yan ay malaking kasinungalingan.